Good day, idol. Meron pa po kayong calliandra? Order po ako ng 5 pieces na calliandra small. Sakto nga, idol, meron pa nga tayo dito mga small na sizes. Yun nga, so lima nga ang gustong orderin ni sir. Kaya naman ready na natin ang limang pirasong paso ni sir. Yan idol, ready na nga ang 5 pots na calliandra mo. At small boxes nga ang gustong freebie ni sir. At dahil nga supporter kita sir, pagbibigyan kita. Ngayon, pack na natin to nang maipadala na. Bound to Quezon City nga itong ating halaman. Kaya naman sa affordable tayo, Victory Liner drop and go. Bago nga ang lahat, kilo muna natin ang order ni Idol. At nasa 3.48 nga ang mga materyales ni Sir. Siyempre, bago lalarga ang waybill sticker muna natin. Ayos!